Labing dalawang taon na ang nakalilipas sa kilalang mundo. Merong isang napakasamang mamamaslang ang kinakatakutan sa buong mundo. Dahil napakawalang puso nito kung pumaslang at kumitil ng buhay. At lahat ng kanyang binibiktima ay yung may matataas na patong lang sa ulo. At matagumpay siya sa lahat ng kanyang mga target dahil nagawa niya itong mapaslang lahat. Kaya naman umugong ang pangalan ng nasabing mamamaslang saan man panig ng mundo. Dahil lahat nga ng kanyang target o bibiktimahin ay talagang namamatay pag siya na ang kumikilos.